Hello guys, magandang umaga po. Ako po si SiteOne ulit. Nandito na naman po ako. Welcome back sa aking channel. Anyway guys, wala na tayong intro-intro at magpapasalamat lang ako sa inyong lahat bago ako makipagkwentuhan sa inyong lahat. Dahil ako'y nanggigigil na naman sa totoo lang. Nanggigigil na naman ako kay Brother Jose. Kasi ang dami niya na naman sinasabi na naghahanap siya ng pera, inahalungkat niya yung pera, lahat na pera ni Kargador. Inahanap niya kila KatectRam sa Manalastas family dahil daw meron 2.7 million. Biruin mo yon, 2.7 million daw. Yan ang hinahanap ni Jose na parehas sila ni Kargador na. At ito si Jose, si Brother Jose ay tumutulong siya. Eh, siya, hindi niya nga alam, hinahanapan nga rin siya ng mga sponsor kung saan niya dinala yung mga pera na 29,000 pero hindi niya masabi kung nasaan niya dinala yung 29,000. Eh, wala siyang resibo. Tapos, hahalungkatin niya yung mga pera ni Dave. Bakit? Bakit mo inahalungkat? Bakit mo inalung? Wala ka nang pakialam doon, Brother Jose, sa kung ano man pera ni Kargador. Wala ka nang pakialam doon. Ang pakialaman mo yung sarili mo. O, ngayon, binibigyan ka rin ng mga pera ng mga sponsor mo sa pagpapagawa mo ng bahay. Ngayon, hinahanapan ka ng resibo kung saan mo dinala yung mga pera. Eh, hindi mo alam kung ang sagot mo, hindi mo alam, wala kang resibo. O. Okay lang yun kung pera mo yung ginagamit mo na pantulong sa mga ano, pinapagawan mo ng bahay. Kaso hindi sa'yo yung pera eh. Pera ng mga sponsor. Ang problema kasi guys kay Brother Jose, tanggap lang to ng tanggap ng ano, ng pera. Oo. Tanggap lang to ng tanggap. At saka kahit sponsor ka nito, isa-shout out ka lang nito kapag nagbigay ka ng pera. Pero kapag hindi ka nagbigay ng pera, hindi ka niyan isa-shout out. Naranasan ko kasi guys eh. Kasi yun nga, ilang beses ko na itong sinabi na naging sponsor ako dati ni Brother Jose. Wala, shout out. Nakikilala ka lang ni Brother Jose kapag magbibigay ka ng pera, kapag meron kang ipapadala sa kanya. Pero hanggat wala kang ibibigay sa kanya, hindi ka niyan kilala, hindi ka maalala niya na i-shout out ka sa kanyang mga vlog, hindi. Pag nagpadala ka ng pera, ayun, isa-shout out ka niya, ganyan si Brother Jose. Based sa naranasan ko sa kanya, ha. Tapos kapag nagkaroon ka pa ng konting problema, hindi ka niyan ipagtatanggol, bagkus gagawan ka niya ng content. Oo. Totoo. Bagkus gagawan ka niya ng content. Hindi ba yung kahit sa likod na lang ng camera, kausapin niya yung tao. Halimbawa, o pasensya ka na, eh, dahil Itong tao na to, eh, nagbibigay ito ng sponsor ito dito sa pinapatayong bahay na to. So, ganito, ganito. Dapat ganun kasi. Hindi, si Brother Jose, kapag ang sponsor niya, mayroon halimbawa, siyempre, hindi natin minsan alam na mayroon nakakapagsalita tayo ng hindi, ano, hindi tama, minsan nakakalimot na sobra, kasi nga, 'di ba, sabi ko, kung anong nakikita ko, yun ang sinasabi ko. So, alangan naman na sabihin ko yung hindi ko naman nakikita. Oh, 'di ba? So, ngayon, kapag nagkakaroon ka ng problema, hindi ka niyan pwedeng maipagtanggol. Bagkus, gagawan ka pa niya ng content. Pero kapag nagbigay ka ng pera sa kanya, tatanggapin niya at receive lang siya ng receive, oo. Ngayon, nakikialam ito dito kay, inahalungkat niya yung lahat ng pera nito ni Kargador. Inahanap niya, inahanap niya 2.7 million daw. Ayon sa mga napanood ko, sa mga nababasa ko at sa napanood ko. Eh, ayun. Tapos, eh, ngayon, itong mga, may mga sponsor na naghahanap kung saan napunta yung mga binigay na pera sa kanya, eh, hindi niya alam. Oh, hindi niya alam, 29,000. Hindi niya alam kung saan napunta kasi wala siyang resibo. Dapat kasi niyan, kapag may mga sponsor ka, inililista mo yan at ipinapakita mo kung saan yung mga pera na yon. Oo. Hindi yung kasing parang binabaliwala mo kasi yung mga sponsor. Kapag nagbigay na sa'yo, binabaliwala mo na, wala ka nang pakialam. Ano, papakialaman mo na naman ulit kapag ano, kapag yung magpapadala na naman sa'yo. Yan ang hindi maganda eh. Oo. Base kasi guys sa naranasan ko kay Brother Jose, parang, oo, ganun nga yung tingin ko sa kanya. Receive lang siya ng receive ng pera. Pero kapag nagkaroon ka ng konting problema, eh, hindi ka niyan maipagtatanggol, bagkus gagawan ka pa niya ng ano, gagawan ka pa niya ng content. Tapos ididiin ka pa niyan, ididiin ka pa niyan kasi based sa naranasan ko kasi sa kanya guys, kaya ako nakakapagsalita ng ganito. Kasi dati nung nag-i-sponsor ako sa kanya, meron akong ginawa ng reaction video doon sa isa niyang video. Yung ginagawan kong reaction na video niya, ini-sponsoran ko, isa ako sa nag-sponsor doon. Oo. Tapos yung may nakialam, ayun, medyo, siyempre, hindi maganda rin yung nakita ko. So, yun din ang nasabi ko. Kaya, Nung yun na, ganit, gagawan ka talaga, basta guys, gagawan, mahirap na lang magsalita, gagawan ka talaga niya ng content pa, at saka parang gagatungan pa, parang gusto pang mag-apoy, lumaki pa yung problema, imbis na pagsabihan niya yung tao, wag mo na, hayaan mo na, at pagsasabihan ko rin yung sponsor at ikaw din, ganun-ganon. Hindi yung gagawan pa ng content, ganyan yan. Kapag pera, tanggap lang yan ng tanggap si Brother Jose. Ganyan yan. O ngayon, hinahanap sa kanya yung 29,000. Wala siyang maipakitang resibo. Eh, saan napunta? Tapos ngayon, nakikialam pa siya sa pera ng iba. Ano naman pakialam mo doon sa pera ni Kargador na nandoon kila KatectRam? Ano naman pakialam mo doon? Alam mo guys, nagigigil ako sa mga ganitong ayaw na ayaw ko sa mga mukhang pera, sa totoo lang. Oo. Eh, hindi naman sa kanya yung pera. Bakit siya nakikialam? Bakit niya hinahalungkat yung... Di ba guys, nakakagigil kapag ganito yung tao. Yung bang nakikialam sa bagay na hindi naman niya dapat pakialaman. Oo. Eh, bakit niya hinahalungkat? Anong ibig niyang sabihin? Bakit hinahanap niya yung pera ni Dave doon kila sa Manalastas family? O, di ba? Anong ibig niya sabihin? Ang atupagin niya, yung 29,000 na hinanap sa kanya na hindi niya mapatunayan kung saan napunta. Yun lang guys. So, anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel at paki-anuhan niyo po, paki-suportahan niyo po yung channel ko at pakipindot niyo po ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. At ako'y nagigigil. Meron pa akong sasabihin pero next time na lang ulit. See you tomorrow guys. Thank you. Bye-bye.